For today's video is mag mag-unboxing tayo ng aking in-order sa TikTok na jersey. Tapos yung pinalagay natin pangalan is yung channel natin, no? So sindihan muna natin to. Pam ka muna! Brr, brr.
Gago!
Bubuksan natin kasi tingnan natin kung maganda yung tela or maganda ba yung pagkagawa. So, excited na akong buksan to. Tara, buksan na natin mga idol. Tingnan natin kung maganda ba yung pagkagawa ng ating pinagawang damit sa kanila. I-flex ko yung ano, yung TikTok shop, shop, shop nila pag maganda yung pagkagawa.
Chop.
Pero pag hindi, hindi ko ipa, hindi ko i-flex dito sa vlog natin ngayon, ha? Eh, ang ganda pala, idol. Ito. Yes! Tingnan nyo. Sa gilid. JEPHOY VLOG. O, di ba maganda? Nasa likod. Apelido, syempre. So, good quality mga idol. So, susuot natin, try natin. May nakadikit pang tape. So, flex natin ito yung page nila sa TikTok dito, ito. Yan, yung shop nila, yan yung shop nila. Tapos i-upload din natin to sa TikTok para makita nila, no. Ang ganda, oh, saktong-sakto lang dito. Ito yung maganda. Ito yung gusto kong mga jersey, yung malaki sa akin. Yung ganun. So, ayan, maganda yung jersey nila. Flex natin yung shop nila sa TikTok, kapal. Ayan, oh. Tapos ito. So, flex natin. So, goodbye, idol. Thank you for watching and flex natin yung TikTok shop nila. Tara, mag-edit na tayo and goodbye. Thank you for watching my video and my vlog. Please subscribe and click the notification bell para updated ka sa kaming video. Bye-bye.